Ang dami nating bayarin. Ano-ano ba yung babayaran natin?
Bahay, internet, kurente, at palengke, at eto.
Ayan, ano yan?
Tinapay.
Tinapay, pangkape.
<laughs>
O, sige, tag-ulan na eh. Tama-tama yan. Okay, let's go! Hello mga ka-Baby G, pupunta kami sa Save More ngayon. Anong gagawin natin, Mami? Magbayad ng kuryente? Bayad ng kuryente, bahay. Wala nang natira sa sahod. Yung sapatos ko, bumubuka na to eh. Ayan. Try natin, baka pwede pang magawa to doon, oh.
Oo, papaya!
Papatahin na lang natin para may pang basketball pa tayo. Ha? Oh, ngayon pupunta kami ng Save More para magbayad ng bahay, ng kuryente na pagkamahal-mahal. Punta kami ng Tesco, punta kami ng palengke, pumunta ng gasolinahan. Yun. A day with Baby G and family, mga ordinary life, ang karaniwang buhay ng mga Pilipino. Na pagdating ng sahod, ubos! Let's go! Saka dala ko na rin yung sapatos ko ah. No, yung sapatos ko dahil tayo eh, hindi naman tayo mayaman. Ito. Sira na to eh. Papatahi pa natin to. Kaya pa to pang basketball. Okay, let's go! Okay, medyo malambot yung gulong. Magpahangin muna tayo. Tapos,
Bigyan mo yung sticker!
Ha?
Sticker.
Hindi, pagka may nakakita lang sa atin sa kalsada. Mag mayroong halimbawa, marada, ano, sa kalsada, bigla tayong tinawag. Tayo ngayon ng gasolinahan. Pagas. Para sa ating tagahatid na si... Ano nga pala pangalan ng Mio natin? Mi?
Christine eh. Ano?
Black Sporty. Sporty.
Si Myung. Si Myung.
Naulan.
Pagupit na tayo.
Bawal ka mag-video dyan.
100 gupit. May bukas na gupitan dun.
May gasolina. Bumili kami ng gasolina. Para sa motor. Ano ba tong L300 na to?
Dito lang yan.
Jonas, video si Jonas.
Saan?
Jonas, Jonas.
Saan?
<laughs>
Sino doon?
Ayan,
Ayun, no, nakatayo.
<laughs> Inakulay puti.
nakapamewang.
Ah!
Naka-gray.
Gray ba yun? Ay. <laughs> Kala ko sino. Eh, yung, parang ano kasi.
Sino pa ba ang bibidyo mo? Eh, nga nakatayo.
Sakit sa ilong ng gasolina.
Nay.
Bango kaya?
Taanan mga muna.
Samahan niyo kami, bibili kami hipon. Ang gusto ko palang ulam ngayon ay hipon. Grabe, ang mahal ng hipon. 450 isang kilo.
Ayun, ganito.
Hirap na hirap na mamili.
Kaya nga.
Halos ikakalat mo nga lang din sa bahay yan eh. Money.
Parang uulan, no? Parang.
Ay, hindi pa. Hindi pa nga, hindi pa nakubuo.
Luya, anak, luya.
Bea.
Meron dyan gawa na sapatos eh. Sana bukas. Diyan o, dyan sa gilid na yan.
Oo, dyan may
Tahan mo. Meron kaya?
Boysen. Sa Boysen.
Sa Boysen ba yan?
May nagagawa dun. Ipinturahan niya.
Hindi, tatahiin niya.
Tingin na.
Tingnan mo dyan. Ay, yan yata. Ayan, ay.
Oo.
Tama ba?
Ay, wala na. Hindi na.
Kutsilyo yun eh.
Binuksan.
Nahanap ko si Mami, hindi ko mahanap. Ayun. <laughs> Hinahanap kita, nawawala ka. Sa platuhan. Mga nanay na sa platuhan. <laughs> So, ayan. We're here at Tesco. Naghanap si Mami ng mga kailangan namin sa bahay. Let's go! <laughs> Okay.
Anong date niya?
Logo. Tinatago. <laughs> Ano ba naman? Save More. We're here at Save More. So, titignan ako. Titignan ako, bibili. Sino? Okay. Para may pang kain-kain ka pa.
Mas marami yata.
Mm.
Ah, mas marami pala.
Bilhin mo na. Huwag ka nang manghinayang. Kakainin din natin yan. Pangkain sa umaga. Pang breakfast, MM. Breakfast muli. Pang umagahan. Pag bagong gising, kape-kape, tinapay.
Kulang dala kong pera dito. Wallet ko nandun sa loob.
Ba naman to?
Kotse ko nila.
Ay, bibili na siya! Ay, wait na mali. Bibili na siya! Nagdadalawang isip. Yeah.
Kulang pera ko dito.
Yes! Ay. Oh, pak. May pangkain na araw-araw.
Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye mga ka-baby D.
Takpan mo na, takpan, takpan. Ay,